Ang pagiging lalaki ngayon ay parang nasa gitna ka ng gera, pero karamihan ng lalaki, sumasabak ng bulag, walang mapa, walang armor, walang misyon, walang tatay na nagturo, walang gabay kung paano tumibay. Kaya kapit sa lahat ng inaalok ng kultura, luho, libog, pekeng kumpiyansa, hungkag na tagumpay. Tapos magtataka kung bakit sila ligaw. Linawin natin to. Kung wala kang matibay na lalaki sa buhay mo, hindi mo kasalanan yon. Pero kung pipiliin mong manatiling mahina, kasalanan mo na yon. Hinubog ka ng lipunan para lumambot. Pero ang channel na to kabaliktaran. Dito dudurugin ang mga tanikala. Dito bubuuin ulit ang mga lalaki. At dito ipapaalala sa iyo ang katotohanang ayaw nilang marinig mo. Nanay mo ang nagbigay sa iyo ng buhay. Siya ang nag-aruga. Siya ang yumakap. Siya ang nagprotekta. Yan ang binigay na role ni Lord sa kanya, magmahal at magbigay ng koneksyon. Pero tatay mo, dapat siya ang naghasa sa'yo. Dapat siya ang nagturo kung paano tatayo. Siya ang naglalagay ng gulugod sa likod mo. Ang nanay nagpapakalma. Ang tatay nagtuturo. Yung isa hinahanda ang puso mo. Yung isa hinahanda ang kamay mo para lumaban. Hindi to paligsahan kung sino mas mahalaga. Usapang responsibilidad to ng pamilya. Ang bahay na walang tatay hindi lang kulang. Open target two. Kaya tinatarget ng impyerno ang mga ama. Kasi pag tinanggal mo ang leader, nagkakawatak-watak ang pamilya. At pag nawala ang tatay, hindi na kailangan ng kaaway ng kadena. Yung mga anak mismo, lalaki na mga gago, at akala nila normal lang mabuhay ng ganon. Pwede mong ipakita na matigas ka. Pwede mong habulin ang pera. Pero kung lumaki kang walang tatay, may sugat yan na hindi talaga nagsasara. Pitumpung porsyento ng mga kabataang nakakulong, walang tatay sa bahay. Animnapu't anim na porsyento ng mga menor de edad na nagkasala, walang tatay. At walumput dalawang porsyento ng mga school shooter, lumaki ng parehong wala ang tunay na magulang. Yung mga babae, hayok na hayok sa atensyon ng lalaki, kaya madalas ginagamit lang sila, tapos tinatapon. Yung mga lalaki naman, dalawa lang ang bagsak. Yung iba naupos na parang duwag, yung iba sumasabog sa galit. Hindi aksidente to, giyera to. Kapag pinutol ni Satanas ang lalaki, guguho ang tahanan, at yung mga anak iiwan na lang para madapa mag-isa. Yan ang totoong gera natin ngayon. Isang henerasyon ng ulilang espiritual, matatalino, konektado, pero wasak sa loob. Nilalait ng mundo ang pagiging lalaki, pero sila rin ang unang iiyak kapag wala ng lalaking handang sumalo ng bigat. Sasabihin nila sa'yo, hindi mo kailangan ng tatay, hindi mo kailangan ng disiplina, magpakatotoo ka lang.
Pero bro, yung mga payo na yan, lason.
Diyan nauubos ang mga lalaki.
Kaya tuliro ka, walang gana, lulong sa bisyo, malambot. Hahabol ka lang ng instant sarap, imbes na magtayo ng pamana. Ito ang hindi nila kayang aminin. Ang lalaking walang direksyon, siya mismo ang sumisira sa sarili niya. Ang lalaking walang misyon, nililibing ang kaluluwa niya ng buhay. At ang lalaking walang Diyos, hayop lang na mayabang. Hindi nila sasabihin yan. Ako, sasabihin ko sa'yo. Kasi hindi lang ito channel. Hindi lang ito self-help. Sakdal Laya two. At hindi ka nandito para ma-entertain. Nandito ka para magising. Tatamaan ka ng buhay. At hindi nito tatanungin kung handa ka. Walang sasalo ng suntok para sa'yo. Walang magtatakip sa'yo sa pagkatalo, sa heartbreak, sa bisyo, o sa pagsisisi. Ikaw ang sasalo niyan. At ang mga lalaking naghihintay na may sasagip sa kanila, doon na namamatay, nakatayo lang pero bulok sa loob. Bumabalik sa parehong bisyo, sa parehong pattern, sa parehong comfort zone, habang sinisisi ang lahat maliban sa sarili nila. Pero ito ang totoo. Hindi mo kailangan ng dagdag simpatiya. Kailangan mo ng disiplina. Simulan mong sumipot para sa sarili mo. Itigil mo ang pag-asa na ibang tao ang magdadala ng sakit mo. Binigyan ka ng Diyos ng lakas at inaasahan niyang gamitin mo yon. Buhay mo to, hindi buhay ng nanay mo, hindi buhay ng girlfriend mo, hindi buhay ng boss mo. Dalawa lang ang pagpipilian. Ikaw ang hahawak o ikaw ang hahawakan. Kung hindi mo kontrolado ang isip mo, may ibang kokontrol dyan. Kultura, kalibugan, takot, komportableng buhay. Lahat sila gustong agawin ang focus mo para manatili kang manhid. Kaya karamihan ng lalaki naglalakad sa buhay parang tulog, paulit-ulit na cycle na hindi man lang nila napapansin. Gusto mo ng kalayaan? Simulan mong bantayan ang iniisip mo. Pakinggan mo sarili mong utak. Ano ang bumubuo ng laman niyan? Sino ang may impluwensya sa'yo? Espiritu ba ng Diyos? O puro ingay lang? Maglaan ka ng limang minuto sa isang araw. Walang cellphone, walang tugtog, walang distraction. Tahimik lang. Umupo ka kasama ng sarili mong kaluluwa. At maririnig mo unti-unti yung mga kasinungalingang matagal mo nang nilulunok. Mararamdaman mo yung gera sa loob mo. Diyan nagsisimula ang awareness. Gusto mong mas bumilis ang growth mo? Simulan mong magsulat. Isaboy mo sa papel ang mga iniisip mo. Diyan mo makikita yung patterns, yung kahinaan, yung mga conviction. Matututo kang mag-isip gaya ng tunay na lalaki. Hindi mag-react gaya ng alipin. Hindi ka binigyan ng Diyos ng utak para lang mabuhay. Binigyan ka niya para makakita ng malinaw, para manguna, at para supilin ang kaguluhan. Karamihan ng lalaki natatalo kasi hindi sila naglalaro para manalo.
Nakaupo lang, nag-overthink, nagdadalawang isip, naghihintay lang ng tamang oras. Alam mo kung ano talaga yon? Kaduwagan. Akala mo wise ka? Hindi, takot ka lang. Kung nasa teens ka, twenties, kahit thirties, eto na ang oras para gumalaw ng mabilis at matutong bumangon kahit sumemplang. Sumugal ka, simulan mo yung negosyo, sabihin mo yung totoo, umalis ka sa comfort zone, kahit may kapalit. Kasi bawat pagkatalo nagiging armas. Kung marunong kang matuto, bawat pagbagsak, nagtuturo kung paano ka tatayo ulit, mas naglalagablab. Yung mga naglalaro ng safe, nanatiling maliit. Yung mga risk taker, sila ang nagiging leader. Tingnan mo sa Biblia, bawat lalaking ginamit ng Diyos, lumakad sa dilim, hawak lang pananampalataya. Iniwan ni Abraham lahat, hinarap ni David yung higante, lumakad si Pedro palabas ng bangka. Hindi tinawag ng Diyos ang mga lalaki para magtago sa depensa. Tinawag niya sila para lumakad ng may tapang, kahit kapalit nun ay dugo. Salita mo, bigat mo. At kung magaan ang salita mo, magaan ka rin. Kung sinabi mong gagawin mo, gawin mo. Hindi lang kapag trip mo, hindi lang kapag madali, kundi lalo na kapag mahirap, kapag hassle, at walang nakatingin. Yan ang nagtatakda kung bata ka pa o tunay na lalaki. Tigilan mo na ipagsabi yung mga gagawin mo. Tigilan mo na yung hype sa plano na hindi mo naman tinutupad. Hindi binibless ng Diyos ang malalakas dumaldal. Binibless niya yung tahimik na sumusunod. At eto ang tunay na test. Kaya mo bang panindigan ang sarili mong salita? Kung sinabi mong gigising ka ng maaga, bumangon ka. Kung sinabi mong titigil ka sa porn, talikuran mo. Kung sinabi mong mangunguna ka, manguna ka. Huwag mong lokohin yung sarili mo. Dahil sa bawat basag mo sa sarili mong salita, unti-unti mong binabasag ang respeto mo sa sarili. Pero sa bawat pagtupad mo, nagpapatibay ka ng gulugod na kahit impyerno, hindi kayang baliin. Kaya tigilan mo na yung tango-tango lang. Tumayo ka, ayusin mo yung sira, patayin mo yung mahina, itayo mo yung inilagay ng Diyos sa'yo. Hindi ka ginawa para i-scroll lang ang buong buhay mo. Ginawa ka para mamuno. Pero hindi mangyayari yan ng kusa. Kailangan mong ipaglaban araw-araw. Kung tumama sa'yo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.